Salamat sa mga araw na minsan mo akong pinasaya, sa mga tawanan, kulitan at mga lambingan. Salamat sa kwento na tayo lang dalawa. At patawad sapagkat ako'y pagod na. Pagod na sa bawat sakit na iyong pinadama. Pagod na sa pambabalewala. Pagod nang iparamdam sa iyo na ikaw ay mahalaga. Sa bawat pahina ng ating ginawa, sa bawat kwentong binuo nating dalawa, ngayon, itatapon na lang bigla. Masakit man na ika'y palayain ng kusa. Ito man ang sagot ng aking pagdurusa na iyong ipinadama. Nais ko na rin na sa'yo'y makalaya. Bigyan ng wakas ang ating relasyon ng bahagya. Patawad at paalam. Tatapusin ko na ang relasyon nating dalawa. Tatapusin ko na ang relasyong hindi pinagpala. Paalam na. Sa'yo'y pagod na. Siguro hindi talaga tayo yung nakatadhana.